May isang tagpo akong nakita. May taong hinahirapan ng kanyang sakit, pero lumaban pa rin siya para sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Kaya sana naman po, matulungan natin siya. Alam ko na may mabuting puso dyan, na sana po matulungan natin po siya. Nagmamakaawa ako sa inyo, sino man po ang may magandang loob dyan. Maraming maraming salamat po. Ngayon pa lang, nagpapasalamat po kami ng marami sa inyo. At ang Diyos na po ang bahala, siyang bahala na bumalik ng sobra sa inyo. Salamat po. Hello po, good morning. Nandito po ako para interviewin si Rolly na bayaw ng bayaw ko, bayaw ng kapatid ko. Ay, kaya naniwala ako na makapanood nito. Kaya may man lang kami ng tulong sa inyo. Ito. Sige, salita ka.
Good morning po sa inyong lahat na nakikinig ngayon. Ako po ay may sakit sa puso na naramdam. Lumalapit po ako sa inyo. Kung maaari po sana ay tulungan niyo ako sa sakit kong ito para po humaba po ang buhay ko, gumaling man, para din po sa mga pamilya ko na matulungan ko sila. Kaya po, yung mga may mabuting loob sana dyan, maaari po sana ay tulungan niyo ako. Dahil hirap na hirap na rin po ako sa kalagayan kong ito, lalo pag di na po ako nakakapaglakad ng malayo. Minsan, dalawang dipa, tatlong dipa po ako na po, kaya dito lang po ako sa loob ng bahay. Humihinga maghapon. Kaya hatidan lang ng maghantay na lang maghatid ng pagkain. Yun po. Kaya po, pwede po sana na mga magandang loob dyan na gustong tumulong sa akin. Ay, ako po si Rolando Quemado de Guzman po. Yun po, nananawagan po ako sa inyo. Salamat po.
Paano mo nag-uumpisa yung ano, yung sakit mo? Gusto ko lang malaman para maintindihan din ng ating mga viewers na ano, yung sakit mo. Paano mo nag-umpisa ang sakit mo? Paano mo naramdaman unang-una?
Kung nararamdaman ko yung unti-unti lang din ako nanghina. Pero nung araw, 2013 yan na nag-umpisa na yung humina na loob ko, humina na ang katawan ko. Kaya natigilan ko na rin po yung pag-inom dahil naramdaman ko na po na hirap na rin ako huminga hanggang sa nakumpayan ako. Napag na-check up nila ako. Yung pala na may sakit pala ako sa puso. Doon po ito nangyari sa Santo Domingo sa Quezon City, sa may Talon Street.
Doon ka nagtatrabaho noon.
Doon po ako nagtatrabaho noon sa may Mandaluyong, sa Wakwak, Mandaluyong.
Ilang taon ka na pala umalis doon sa trabaho mo?
Ano yun, mga 2 taon lang yun.
So kasi nakita kita noon, nung pupunta ko dito sa inyo, medyo, ano ka pa eh, masigla ka pa, masiyahin.
Oo.
So nagulat na ako nung nakita kita ganito, ganyan na ka na. Kaya minabuti ko na kung sino man dyan ang may gustong tumulong sa ating kababayan, tulungan po natin. Sana po matulungan natin siya. Hindi naman sa pag, ano, gusto ko rin, ito lang ang gusto kong matulong kasi wala akong may ibang maitutulong sa kanya kundi yung i-vlog na kasi isa ako sa mga nagba-vlog. Gusto ko rin siya i-daing sa inyo, mga kababayan. Sana po matulungan natin siya dahil wala siyang sapat na pagkukunan ng kanyang kalagayan. Mahal ang mga gamot niya. Sa totoo lang, araw-araw magkano kinukonsumo ng kanyang mga bilihin, kanyang mga gamutan. So, ito lang ang panahon ko para makatulong sa kanya. Sana naman, pagpalain sana na kayo ng Diyos ang makakatulong dito. Ay si Lord na bahala ibalik ang sukli para sa inyo. Kaya, gulat na gulat ako talaga nung nasabi sa akin ng kapatid ko na si Rudy may sakit na. Ganun. Talagang kilala ko na po ito. Mula nung binata pa ako, kilala ko na to. Kasi pupunta to sa Bulacan, si Rudy. Hanggang dito, pupunta ako dito, nakikita ko na to. Kaya, napagdesisyonan ko na ito lang tangi kong maitutulong sa kanya. Kung sino man may mabuting puso dyan, manghingi ng tulong sa ating mga nakakaluwag dyan, pwede naman.
Basta, ito lang ang masabi ko. Ito lang ang ano ko sa pagtulong. Ito lang ang naiisip ko para makatulong sa iyo. Kasi nakikita ko naman na gusto mo rin mabuhay talaga. Lumalaban ka para sa pamilya mo. Kung tutusin nga eh, dapat nga, ano eh, matagal ka na yung sakit mo, dapat nga, may ano mo na yung kung anong mga kailangan mo. Pero ngayon ko lang naisip to dahil ngayon lang ako sinabi ng kapatid ko, pumunta ka dito. Ito, talagang si Lord siguro na makapunta ka dito para yung mga ipakita sa ating mga kababayan na ganito ang nangyari na iyo.
Pwede ako magsalita?
Kasi wala akong balak-balak talaga na pumunta dito.
Pwede na ako magsalita rin.
Ha?
Pwede pa ako mawala?
Oo, sige.
Sir, ma'am, nananawagan pa uli ako sa inyo na kung po pwede, eh, nanawagan po ako kay Senator Raffy Tulfo. Ano po, dito po ako sa loob ng bahay. Si Willie Revillame po, Bossing Vic Sotto, and GMA Kapuso Foundation po. Sino man po sa inyo ang maaaring gustong tumulong sa akin, eh, humihingi po ako sa inyo ng konting tulong po para po sa aking paggaling. Sakit pong ito. Para naman po sana madagdagan pa po ang buhay ko, madugtungan, dahil gusto ko pa pong makapiling ang pamilya ko. Lalo-lalo na po, yung asawa ko na lang po nagtatrabaho, nag-aaral pa po yung tatlong anak ko sa college po. Tapos dito po ako nakatira sa bahay kong ito na barong-barong. Umulan, bumagyo, dito pa rin po. Dahil wala na rin po ako kakayanang magpalit ng bubong, dingding. Po, ito nga pong nararamdaman ko na to. Muli po, nananawagan po ako na sana'y matulungan niyo po ako.
Ito po yung higaan ni kapatid na Rudy. Ito yung bahay niya. Ito. Nakikita mo ninyo naman po. Ito po.
Ito yung bahay niya po. Siguro naman makikita niyo yung bahay niya. So, maraming maraming salamat sa mga tutulong sa kanya.
Ano yung dingding niya po ay kurtina.
Ito lang po hinihigaan niya. Minsan, nakahiga siya sa ano, di siya na, nalulula siya, nalulunod siya pag ano,
Ay, nakayuko lang ako.
Nakayuko lang siya.
Ayun.
Ipakita mo nga.
Ganito po ako matulog.
Ganyan lang po siya matulog.
Magpahinga hanggang sa gabi. Magdamag na po yun ang tulog ko. Hindi po ako makahiga ng maayos kasi po nalulunod po ako sa aking paghinga. Kaya po ganito na lang po ang pagtulog ko. Ayan po, magdamag, maghapon. Pati mga paa ko po, namamaga na rin po. Kaya minsan pinapahilot ko sa asawa ko pag nandito. Ayan po. Kaya bawa na lang po. Ayan po. Umaasa po ako. Salamat po.
Salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.